Ngayon lang po sapatos ko basaan. Yari yan muna. Di sa'yo hindi na mabasa.
Yo, yo, yo! So what is up, guys? It's your boy, Kuya Juicy. And we are back at it again for another episode of our vlog. So ngayong araw, andito tayo sa Mindanao. Susubukan natin yung ruta from CDO to Bukidnon. At gagamitin natin itong halimaw na nasa harapan natin ng Kawasaki ZX4RR. Bale, for today's vlog, hindi tayo mag-isa. May kasama tayo. Gagamitin niya yung Yamaha R3. Shoutout sa kilabot ng Plaridel, Bulacan, <laughs> Sir Darwin Legaspi. Kasama niya yung misis niya. So kaya dalawa yung helmet dyan. Sana all, di ba? So right now, hinihintay lang natin sila mag-prepare at dyan lang kayo, guys. Peace!
Brrt, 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 brrt. Sample lang yan guys kung gaano ka-screamer tong motor na to. Woo! At ngayon ay medyo napapascream na din ako dahil umaambon. Ito na naman guys. Ganda-ganda ng panahon kanina. So guys, ang goal natin sa araw na to ay maunahan natin tong ulan na to bago bumuhos. <laughs> Iiwasan na kagad natin, no? I hope naririnig niyo yung audio kasi kahit ako, sarili ko, di ko marinig sa lakas ng tambutso ng motor na to. Grabe. Talaga namang maririnig ka lalo pag matagal yung ride mo kasi sa lahat ng rev range may hiyaw tong motor na to eh. So right now guys, nandito tayo sa junction ng CDO papuntang Bukidnon. Bakit ba traffic dito ngayon? Usually naman di traffic dito. Ayun! Amazing! May bus na nagbababa na naman sa gitna ng kalsada. O, di ba? So guys, yan si Darwin, my friend. And wag natin tularan, nagra-ride ng naka-t-shirt. <laughs> Yeah, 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 yeah! Nakakamiss talaga mag-ride! It's been a while, guys. So, hindi tayo nakapag-ride, guys, for a couple of days kasi alam niyo naman, medyo busy sa trabaho. Pero ngayong araw, wawarakin natin itong motor na to. <laughs> Namiss ko ang kalsada, guys! Hindi ko lang sure kung may mga twisties tayong dadaanan dito sa ating route na to. Kasi parang tinignan ko sa Google Maps, panay straight eh. Bale, yung pupuntahan nga pala natin, guys, for today's ride is yung Dahilayan Adventure Park sa Bukidnon. Sana naman pagbigyan tayo ni Lord ng magandang panahon para sa ride na to. Isang linggo kong hinintay to. <laughs> Anyway, shoutout nga pala sa Rapido Junior Bike Rentals. Sa kanila natin nirentahan tong ZX 4RR na to. Solid, guys. Tulad ng sabi ko kanina, walang masyadong twisties dito, panay straight. Yan, so malaki yung kalsada, makakapre tayong magpabilis ng konti, no? Yun naman yung gusto ko sa mga sport bike, lapat na lapat yung katawan mo dun sa motor. Ibang iba talaga yung pakiramdam sa naked bike. Pag naka-naked ka kasi parang sapul na sapul ka ng hangin sa kalsada. Unlike sa sports bike, ang bilis-bilis mong bumilis kasi naiiwasan mo yung hangin pag nag-duck ka eh. Yun nga lang, pagdating sa torque, talagang sa naked ako. Walang struggle sa high speed, guys. Yun ang pagkakaiba niya sa naked. Pero ako personally, siyempre sa naked pa rin tayo kasi hindi naman ito yung riding style natin. Mas nag-enjoy pa rin tayo dun sa mga chill na cruising lang, gano'n. Ito naman yung isa sa mga napansin ko rito sa Mindanao, guys. Kada lilipat ka ng city, may mga ganitong checkpoint, which is para sa akin ayos to ha. Tsaka lahat talaga ng puntahan mo pag andun ka sa bayan nila. Kada kanto may pulis. Sana ganun din doon sa atin, no? Sa Luzon. Kailangan palang dumaan dito. <laughs> Sorry na po. Kailangan natin dumaan dito sa may inspection sa checkpoint, no.
So ayun, nakalagpas na tayo. Wala naman silang ginawa, wala naman silang tinanong. Kumbaga, tiningnan lang yung motor. <laughs> Tiningnan lang din ako. Hindi ko maintindihan bakit yung ibang sasakyan padiretso tapos yung iba hinaharang. Hintayin lang natin si Darwin dito. So lagi niyo tatandaan guys, palagi may ganon dito. <laughs> Sa kada city na lalagpasan mo, may mga checkpoint na ganyan. Usually naman wala silang ginagawa or nagtatanong lang kung saan papunta, ganun. Pero wala namang mga hinahanap like mga license or anything. Diyan na sila, tara na. Palagay ko malapit na tayo dun sa destination natin. Parang nag-iba na yung ambience dito eh. Parang mala-Baguio na ba? Iba na yung lamig ng hangin dito. Kahit hindi mabilis yung takbo mo, medyo malamig na yung tama ng hangin. Ito yung mga sinasabi ko, weekend rides. <laughs> Guys, nakikita nyo ba to? Brr, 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 brr. Just how exactly I want my weekend ride. Look at that view. Sheesh. Yan ang sinasabi ko pag sinabi kong riding is therapeutic. Tingnan niyo naman guys, sino bang hindi marerelax dyan sa view na yan? It's not everyday na makakakita ka ng mga ganitong klaseng tanawin. Well, of course, kung taga rito ka, <laughs> araw-araw mo makikita to. Pero sa ating mga umay na umay na sa traffic, ito yung sinasabi kong weekend getaway.
Yo guys, so naligaw na yata tayo. <laughs> Nawala na si Darwin sa harapan. Tumigil lang ako saglit para ayusin yung camera. Bilis-bilis kaya magpatakbo ng tao na yun. Sana lang tama yung mga nilikuan natin, no? <laughs> Hindi ko na alam itong lugar na to. Problema yung nirentahan natin ng bike, wala kasi siyang cellphone mount dito sa harapan. So hindi tayo makapag Google Maps. Pero maiba tayo ng usapan guys. Ang ganda ng lugar na to ha. Sobrang relaxing. Tingnan nyo yung ambience, parang nasa Tagaytay, parang nasa Baguio. Pine trees, ganyan. Puro puno, tas ang lamig ng hangin. Kaso pinangangamba ko nga lang talaga eh, parang uulan dito. <laughs> Kanina pang kulimlim, pag-alis pa lang namin kulimlim na, inambon na nga kami. Sana lang di umulan mamaya. Bale, yung pupuntahan nga pala natin guys is yung Dahilayan Adventure Park. So, nandito tayo sa Dahilayan, Bukidnon. Parang di ko sure kung
Ano to? Barangay or ano? Basta, Dahilayan yung pangalan ng lugar. Sana malapit na talaga yung lugar kasi tingnan nyo naman, umuulan na naman. <laughs> Sana hindi tayo abutin ng malakas na ulan bago tayo makarating.
Sobrang bait talaga ni Lord kasi saktong-saktong pagkarating natin dito sa Adventure Park ay bumuhos ang malakas na ulan. Ulan, hamog at malamig na hangin ang sumalubong sa amin kaya nag-decide kami pumasok na sa loob at maghanap ng makakainan. Isa sa mga pwede mong kainan ay itong Pine Grove Mountain Lodge na makikita mo sa bungad lang ng park. Cozy at fresh yung ambience ng restaurant at dito sa loob ay makikita mo ang overlooking na view ng mga pine trees dito sa labas. Hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa dahil gutom na gutom na kami kasi tanghali na nitong mga panahon na to, kaya nag-order na kami ng aming pananghalian. Isang mainit-init na pork sinigang at putok-batok na grilled liempo para sa tanghalian namin. Swak na swak ang lasa kaya sulit yung punta namin dito sa restaurant na to. 9 out of 10 para dun sa pork sinigang at 8 over 10 naman para dun sa grilled liempo. Bukod sa masarap ang pagkain ay hindi rin kamahalan yung pinagbayaran namin doon. Talaga namang sulit yung biyahe namin sa lugar na to.
Panis! Woo!
And we are back, Kajuicy. So ayun na nga, makikita nyo, basang-basa na yung motor kasi basang-basa na talaga tayo. Ang lakas ng ulan, grabe. Mukhang sa pagkakataong ito, hindi na natin <laughs> maiiwasan ang ulan, guys. Sheesh! May isa pa tayong balak puntahan dito sa Bukidnon. Pero yun ay mangyayari kung hindi uulan ng malakas. Guys, mukhang hindi tayo matutuloy <laughs> sa pupuntahan natin kasi ito na. Rumaragasa na yung bagyo. Sheesh! Hanap tayo matitigilan dito sa gilid. Kaso tingnan nyo yung gilid natin, saan tayo titigil dito? Walang bubong! <laughs> Guys, walang bubong! Saan tayo rito titigil? Wow, at lumalakas pa, palakas pa ng palakas. So guys, tinanggap na natin yung ating kapalaran. <laughs> Wala talaga kami makita ng shade man lang. Grabe. Kahit sa ilalim ng puno, siguro babasa. Saan ba? Wala namang matitigilan din. Wala, private yun. Hindi tayo pwede pumunta ron. Hanap na lang tayo rin sa susunod.
Tapaludaw! Sigurado ang bagyo ang aking tapaludaw. Ay mga baka, Diyos ko po. Hindi lang basta inulan, binagyo ang mga kaibigang oso. Diyos ko po. Oh, hoy! Petron, mga kaibigang oso. Dito lang tayo tumigil for the meantime at tayo ay mag papatila.
Ilang minuto rin kami naghintay, nagbabaka sakali natitila pa yung ulan at makakapunta pa kami dun sa aming next destination. Talaga nga lang parang hindi na namin kakayanin kasi basang-basa na yung damit namin, yung pants, yung shorts, yung socks, kahit yung brief namin, pati yung helmet basa at yung mga bags. So nag-decide kami na wag na lang ituloy at umuwi na lang muna. Pero wag kayong mag-alala, Kajuicy, lilibutin natin ang Bukidnon sa mga susunod nating episode. Kaya dyan lang kayo. Peace!